Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nagtapos sa isang araw na bookkeeping at basic accounting training ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 12 ng DA ang 30 mga magsasaka sa Tboli, South Cotabato. Ang mga sinanay ay pawang mga miyembro ng Lamaco Fisherfolk Association at Freshwater Fish Farmers Association. Sila ay mga benepisyaryo ng ikalawang bugso ng Special Area for Agricultural Development o SAAD Program. Ipinaliwanag ni Shinamar Hamuyan sa mga magsasaka ang mga serbisyo ng Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Itinuro rin nito sa mga participant ang mga dapat gawin para hindi malugi sa natural calamity, sakit at infestation. Ibinahagi naman ng DTI representative na si Jenny Lynn Neri sa mga magsasaka ang mahalagang kaalaman at praktikal na pamamaraan sa financial record keeping. Inaasahan na ang training ay makatutulong para mapaunlad pa ang ginagawa ngayong fish hatchery ng Lamaco Fisherfolk Association at Grow Up Production ng Freshwater Fish Farmers Association. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.